Pipigilan niyo ako na kunin to. Ang tagal-tagal ko na kinukuha to, twenty nineteen pa.
Point of order,
Ito, share ko lang sa inyo mga kababayan. Ha. Pag ikaw ub-ub ka, huwag ka nang, huwag ka nang mag-congressman. Kasi sa congressman, maghihiring-hiring, magmumukha kang eng-eng. Alam niyo po, ako hindi naman ako congressman, no? Pero suriin niyo na lang mga kababayan kung sino man makarinig. Maaring mali ako, baka ako naman yung ub-ub. Okay lang yun. Pero gusto ko lang i-share sa inyo. Pag ikaw ay nagkakaroon ng legislative inquiry, ang kukuhanin mo mga dokumento, yung related. Related doon sa iyong inquiry. Pag ikaw ay nagkakandak ng legislative na investigation, hindi ka nag-iimbestiga na parang pulis na nag-iimbestiga sa kriminal. You're investigating in relation doon sa issue at hand. At pag nakakita ka ng discrepancy, nakakita ka ng pagkakamali sa kung ano mang ginagawa, ano man yan, at merong gabay ka ng mga resource persons ng, teka, parang ito yata yung alin, ito yata yung dapat nating gawin alinsunod sa ating konstitusyon. Gagawa ka ng batas, magre-repass. Ah, wala pa ba tayong batas dyan? Sige, gawa tayong batas kasi may pagkakamali rito. Ay, repasuhin natin yung batas na, na creating N G C P, for example, o creating the charter of this, for example. Hindi yung nag-iimbestiga ka na para kang, para kang siraulo. Tapos, gusto mo maghanap ng ano, ng pag-iinitan mo ng ulo para pag nag-init yung ulo mo, magmumukha kang bida, tas wala ka namang gagawin talagang makabuluhang bagay. Napakapangit na po. Ang lakas makabobo. Lakas makabobo. No wonder eh, dapat pag-isipan din natin mga kababayan. Mas maayos ba sa atin na tao to, itong i-elect natin? Hindi naman pwedeng mas matalino. Eh ako mas matalino pa ako dyan sa lintik na yan. Paano naging congressman yan? Di ba? Ang trabaho mo, magmulitika, manghiya ng kapwa. Dapat, dapat yung politiko, politika, ano lang yan eh. Incidental lang yan na politiko ka eh. You're more of a public servant dapat. Isip ka, pag nakaupo ka na, ano ba yung magagawa ko sa bayan? Ano ba yung magandang serbisyo? Hindi mo iisipin kung saan ka popogi, saan ka magmumukhang matalino, tas nagmumukha ka namang ub-ub, saan ka. Itong nakikita ko kasing honorable congressman na yan, kasama ng mga, ang dami niyang kasama, mga abogado, mga titulado, mga mukhang ub-ub. Diyos ko.
Pag yan yung mga nalasing sa kapangyarihan. Pag nakaupo na, akala mo sila ang ano eh. Nakakahiya po. Nakakahiya sa mundo. Nakakahiya sa ating mga taong bayan. As in, kahiya-hiya. Ewan ko ba, kinikilabutan ako pag nakikita ko yung mga pinagsas, mga pagmumukha nito at mga pinagsasasabi nito mga to, kung gaano sila kabalimbing, kung gaano ka-ignorante, kung gaano ka mga ub-ub, at kung gaano kahihina yung kukote, at kung gaano kaiepal yung lintik na yan. Nakakawalang respeto kayo sa institusyon. Dapat ginagalang ng tao yung institusyon nyo eh. Kaso ang babastos nyo eh.